Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase, at tayo muling nasa Baitang Pito, Kasaysayan ng Asya, at ang ating pag-uusapan ay tumatalakay sa mga kabihasnang Asyano, na kung saan ang ating magiging focus ay ang mga kahulugan, katangian, at mga teoryang may kabihasnan sa pag-angat at pagkawala ng mga kabihasnan sa Asya. Gayun din, ano-ano nga ba ang mga katangian na mayroon ng isang kabihasnan upang ito'y matawag na isang sibilisadong kabihasnan? Halika at alamin natin ang ating talakayan. Ngunit bago ang lahat, narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay nabibigyan ng pagpapakahulugan ang kabihasnan at sibilisasyon sa sarili nating pagkakaunawa. Kailangan maintindihan natin ang pagkakaiba ng kabihasnan at sibilisasyon. Ikalawa ay natutukoy ang mga katangian at ang mga teorya ng kabihasnan sa panahon ng pag-usbong at pagbagsak nito. Ikatlo, napahalagahan ang pagiging isang sibilisadong tao sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga katangian ng isang tao sa ating klase. At ikaapat ay nakabubuo ng konklusyon patungkol sa isang sibilisadong tao sa makabagong mundo. Ano-ano nga ba ang mga katangian ng isang sibilisadong tao? At bakit mahalaga na ang tao ay isa, ay isa o maging isang sibilisadong tao? Sa pagpapatuloy ng ating talakayan, tayo muna ay maglaro ng real versus real. Pag sinabi nating real, R E A L, sibilisado, civilized. Kapag naman sinabi nating R E E L, uncivilized. Sa larong ito, ako'y magpapakita ng mga larawan at kailangan tukuyin ninyo kung ito ba ay real, civilized, real, uncivilized. Para sa unang larawan. Magaling, ito'y nagpapakita ng real, uncivilized. Sa ikalawang larawan, real men treat the janitor with the same respect as the C E O. Every job has dignity. Real, R E A L, or real, R E E L. At ang tamang sagot ay mahusay, R E A L, civilized. Ikatlong larawan, mahusay, real, R E E L, uncivilized. At ang ikaapat na larawan, mahusay, R E A L, uncivilized. Ngayon klase, napagtanto ko na kayo ay may kaalaman patungkol sa mga katangian ng isang sibilisadong tao. Kung kaya't tunghayan na natin kung ano nga ba ang kabihasnan at ang sibilisasyon at paano naging sibilisado ang isang tao sa makabagong mundo.
Simulan natin ito sa pagtalakay sa kahulugan at katangian ng kabihasnan. Kapag sinabi nating kabihasnan, ito'y mula sa salitang bihasa na kung saan ay eksperto. Ibig sabihin, may kaalaman at may nalalaman patungkol sa mga pinagtalakay o may kaalaman patungkol sa ating lipunan. Ikalawa, ito rin ay tumatalakay sa kinabihasaan ng tao. Ibig sabihin, bahagi ng buhay ng tao na kanyang dalubhasain o na kanyang paunlarin ang kanyang pamumuhay sa lipunan na kanyang ginagalawan. Kung kaya't ang kinaba- kinabihasaan ng tao ay tumatalakay sa pagpapaunlad sa lipunan na kanyang tinitirhan. Ito rin ay tumutukoy sa pagpipino o pinipino ng tao ang kanyang pag-uugali, ang kanyang mga kilos, ang kanyang trabaho, at ang kanyang aspeto bilang isang tao upang maging isang mahusay at magpakatao. Sa madaling salita, ang kabihasnan ay pagtataguyod sa sarili, pagiging isang eksperto, at magkaroon ng kabihasaan patungkol sa lipunan at sa kanyang pagkatao. May mga katangian ng isang lipunan upang ito'y masabi na isang kabihasnan. Ang una ay ang lungsod-estado. Ikalawa ay ang pagkakaroon ng pamahalaan na mamumuno sa isang lipunan. Ikatlo ay ang infrastruktura at ikaapat ay ang relihiyon. Nariyan din ang pagkakaroon ng sistema ng pagsulat. Nariyan din ang estado sa lipunan at trabaho pandalubhasaan. At ang panghuli ay ang pagkakaroon ng lipunan ng sining, arkitektura at teknolohiya. Bigyan muna natin ng malalim na pagtalakay ang mga elemento ng isang kabihasnan. Ang una ay ang pagkakaroon at pagtataguyod ng lungsod-estado. Pag sinabi nating lungsod-estado, ito ay ang pagkakaroon ng city-states na kung saan ay nagpapakita ng pagkakaroon ng maunlad na kalakalan o trade o komersyo. Nariyan din ang mataas na bilang ng populasyon na kung saan nagaganap ang mga gawaing politikal at kultural ng isang bansa. Sa ikalawang bahagi naman ng isang elemento pa ay ang organisadong pamahalaan upang maitaguyod ang kapayapaan at pagkakaroon ng makataong pamamahala ay nagkakaroon ng pamahalaan. Ito ay upang magkaroon ng pagsunod ng mga nasasakupan sa mga batas na inilatag ng mga leader ng isang bansa o lipunan. Ito rin ay pagsasagawa ng proteksyon laban sa anumang kalaban tulad noon na kung saan ay may ilang mga mananakop. At narito rin na uso ang pangongolekta ng mga buwis na gagamitin sa pagpapatayo ng mga infrastruktura.
Ang ikatlo namang elemento ng isang kabihasnan ay ang pagkakaroon ng infrastruktura na kung saan nauso sa isang kabihasnan ang pagpapatayo ng mga gusali, tulay, templo at irigasyon na makatutulong sa tao. Ito rin ay pagpapakita ng advancement ng isang kabihasnan sapagkat ang pagkakaroon ng infrastruktura ay makapagbibigay ng trabaho at pag-akit sa mga tao mula sa ibang lugar na magkaroon ng migrasyon o lumipat sa mas mahigit na maunlad na lipunan. Ang ikaapat naman ay ang relihiyon. Ito ay ang paniniwala sa Diyos, ang paggamit at paglapit ng tao sa salita at sa mga nais na gawin ng Diyos para sa ating buhay. Pinaniniwalaan noon ng mga Asyano ang pagkakaroon ng pagsunod sa kagustuhan ng kanilang Diyos, kung kaya't nagkakaroon ng mga ritual, dasal, at mga seremonya. Ito rin ang pag-aalay sa Diyos ng pag-aani at pagpapaubaya sa kanyang mga nais na mangyari sa buhay ng bawat tao. Sa kabilang banda, bahagi rin ng elemento ng kabihasnan ay ang sistema ng pagsulat, na kung saan ay napakahalaga sapagkat nagkakaroon sila ng pagtatala ng mga mahalagang impormasyon na hanggang sa kasalukuyan ay sinusubukan ng mga tao na alamin kung ano nga ba ang nais sabihin ng kanilang mga sinulat sa kanilang kabihasnan. Halimbawa ay ang cuneiform sa Sumerian, hieroglyphics naman sa Egyptian. Narito rin nababakas ang pagsulat ng mga ritual at ang pagkakaroon ng kalendaryo sa isang kabihasnan. Nariyan din ang estado ng lipunan na kung saan maipapakita ang pagkakaroon ng peasant, knights, tenants in chief, at ang hari. Noon, higit na makapangyarihan ang mga namumuno sa relihiyon, gayon din ang mga hari at reyna. Ang estado ng lipunan ay nagpapakita ng pagtatakda ng hierarkiya ng tao batay sa yaman at sa kanyang kapangyarihan. At ang bawat mamamayan sa isang lipunan ay may kailangang tugunan at kailangang gawing tungkulin upang magkaroon ng maayos na daloy ng mga tao at gampanin sa lipunan. Nariyan din ang trabahong pandalubhasaan dahil pag sinabi nating kabihasnan, ito ay ang pagkakaroon ng eksperto sa isang aspeto ng buhay ng tao. Ilan sa mga trabaho noon ay ang pagiging isang scribe, tagapagtala ng mga mahalagang impormasyon. Nariyan din ang mga artisans na kung saan sila naman ang mga lumilikha ng mga mahalagang gamit na ginagamit ng tao noon.
Ang trabahong pandalubhasaan ay ang pagpapakita ng pagiging isang pinong-pinong mamamayan na kung saan ay sinasanay ang isang tao sa trabaho o kasanayan para sa paggawa ng isang produkto. At nariyan din ang pagkakaroon ng sining, teknolohiya at arkitektura sa isang kabihasnan. Sinasalamin nito ang maunlad at malikhaing pag-iisip ng mga tao na kung saan ay ipinapakita sa sining, pagpapakita ng talento at kakayahan ng mga tao. Nabuo nila ang ziggurat, ang cuneiform, palayok, na kung saan ay nililok ng kanilang mga kamay. Bunga ng pagkakaroon ng kabihasnan at napaunlad ang pamumuhay ng tao ay nagkaroon din ng pagkakaroon ng sibilisasyon sa kanilang mga pag-uugali, sapagkat bilang isang sibilisadong tao, tumataas ang iyong pag-uugali at tumataas ang standard of life, yung katayuan natin sa ating buhay. Ngunit ano nga ba ang sibilisasyon? Ito'y mula sa salitang civitas nang ibig sabihin ay syudad. Makikita natin na sa syudad ay magkakaroon ng complex, komplikadong pag-uugali ng tao na higit na nagkakaroon sila ng mas maunlad na naisin sa buhay. Ito rin ay pagpapakita ng breeding o maayos na pag-uugali na kung saan ay kailangan maayos silang nakikisama sa kanilang tao at higit nilang pinipili ang pagkakaroon ng pagkakaisa at kapayapaan. Ito rin ay naglalarawan sa mataas na antas ng kaunlaran dahil nagkaroon na rin ng edukasyon ay dapat na maging edukado ang mga mamamayan. Sa madaling salita, ang sibilisasyon ay ang pagkakaroon ng maunlad na wika, edukasyon at pamahalaan. Ito rin ay ang pamumuhay sa isang komplikadong syudad o complex societies. Bakit sinabi natin komplikadong syudad? Ito ay marahil sa pagkakaroon ng maraming wika, maraming mga edukasyon, maraming pamahalaan na ang nabuo sa makabagong mundo na kung saan ay kailangan ng taong mag-adapt at kailangan na rin matutunan ang mga makabagong kagawian sa isang syudad. Bunsod ng pag-angat ng mga kabihasnan ay narito rin ang mga dahilan kung bakit nga ba bumagsak ang mga kabihasnan sa Asya. Ang una yung pagkakaroon o tinatawag nating climactic theory na kung saan ay nagkaroon ng pagbabago-bago o maaari ring nagkaroon ng epekto ang klima sa kapaligiran at sa mga tao. Halimbawa, maaaring nagkaroon ng mahabang panahon ng tagtuyot at nagkaroon naman ng mahabang panahon ng tag-ulan na nakaapekto sa buhay ng mga tao.
Ikalawa ay ang tinatawag nating soil exhaustion theory, na kung saan ay nagkaroon ng pagkaubos ng likas na yaman sa isang kapaligiran. Dahil sa isang kabihasnan ay umaangat at lumulobo ang populasyon, kung kaya't maaring maging dahilan ay ang pagkaubos ng likas na yaman. Ikatlo ay ang tinatawag nating nomadic theory, na kung saan ay tumatalakay sa pananakop ng mga nomadikong tao na nagpapalipat-lipat ng kanilang mga lugar. Ikaapat ay ang topographic theory, na kung saan ay nakakaapekto daw ang hugis at porma ng kontinente. Maaring may kinalaman ito sa paggalaw ng mga lupa noong unang panahon. At nariyan din ang adversity theory, ang pagharap sa mga problema sa loob ng kabihasnan. Maaring nagkaroon ng di pagkakaisa o maaring nagkaroon ng korupsyon sa isang kabihasnan na naging dahilan ng pagbagsak ng isang kabihasnan. At sa pagtatapos ng ating talakayan, naway natutunan ninyo ang mga kahulugan at mga katangian ng kabihasnan at ang patungkol sa sibilisasyon. Kung inyo ngang natutunan, magkaroon muna tayo ng suriin natin ating galing. Narito ang limang mga katanungan at dito ninyo pipiliin ang mga tamang sagot. Subukan natin ang una. Ang Maynila ang sentro ng kalakalan at gawaing pampolitiko. Ang tamang sagot ay magaling lungsod estado. Ikalawa, nagpakadalubhasa si Mirna sa pag-aaral upang maging mahusay na guro sa kasalukuyan. Ito ay mahusay trabahong pandalubhasaan. Naniniwala si Jana na may iisa lamang na Diyos, ngunit iba-iba ang ngalan. Ito ay ang mahusay relihiyon. Ikaapat, mayaman ang turing kay Liana dahil sa kanyang yaman at ari-arian, at ito ay ang mahusay estado sa lipunan. At ang panghuli ay magaling sistema ng pagsulat, na kung saan ay itinala ni Ana ang lahat ng kanyang nakuhang kasagutan mula sa kanyang kinapanayam. Magaling klase at natutunan ninyo ang ating talakayan sa araw na ito. Ngunit bago nating tapusin, alamin muna natin ang isang katanungang, sibilisado nga ba talaga tayo? Tunay nga bang maunlad ang ating lipunan? Tunay nga bang naging edukado ang mga tao sa paglipas ng panahon? Kung naging sibilisado tayo, tingnan natin ang mga larawang ito.
Uncivilized, malinis. Naging civilized, higit na dumumi at nasira ang ating kalikasan. Sabi nga ni Aristotle, educating the mind without educating the heart is no education at all. Kaya kapag tayo ay pumapasok sa paaralan, higit nating bigyan ng pagpapahalaga ang mayroon sa ating puso, ang ating pag-uugali at karakter. Dahil mabuti pa ang taong walang pinag-aralan, ngunit alam ang salitang respeto. Ibig sabihin, mabuti pa daw ang taong walang pinag-aralan, ngunit alam ang salitang respeto. Samantalang yung iba, nakapagtapos nga ng pag-aaral, wala namang modo. Kaya klase, ipakita natin na tayo ay mga edukadong tao, hindi lang sa loob ng ating tahanan, kundi sa mga taong ating napapasama o nakikisama o kasama sa ating lipunan. At para sa mas malawak na kaalaman, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit na lumawak ang inyong nalalaman patungkol sa kabihasnan, mga katangian ng kabihasnan at sibilisasyon. Tandaan, iba ang tao kapag isang edukado na mayroong edukasyon sa puso at sa isip, gayon din sa gawa at salita. Paalam, klase!